What's up, man? <laughs> Nandito kami ngayon sa bukid. Wow. Bukid. Mga imaw ko. Yan. Mayha pa si Adrian, eh. Hi anay kamay. Sige, <laughs> buga, grabe nga laor. Naglibot pa ang sara. Yeah. Yeah. Oh my goodness. Tao ang aragyan.
Wow.
Gago. Mamanlo kami kang ano, kang maranluon dya sa bukid. Ano run oras? Alas 9, 9. Sleeping in the middle of a, ha? Di ko maan mag-Tagalog. Buki ako mag-Tagalog. Bahala ang kinaya lamang. Yan yung mga kasama ko. Sabi nila daw mag-vlog dito sa bukid. Kasi fresh from, ano, <laughs> Fresh from hiking.
hiking.
Ganitong oras.
<laughs>
Woo!
Sarap. Midnight hiking.
Sarap midnight hiking to, men. Ganda dito. Punta na kayo. Shout out ka, Paul. May shout out ka, oh. Miga mo.
Shout in.
Sige, sige, tubang eh.
Sige, sige, sige.
Sige run, lo.
Balay. Sige.
Tubang eh. Di pagmayha do.
Sige, be.
Matarik yung bundik. Bundik. <laughs> Matarik yung bukid. Yan. Guys, malapit na tayo doon sa destinasyon. Yung uma namin. Ano gani ang Tagalog, uma ra?
Farm.
Farm. <laughs> Paano nagtagalog ang farm?
Ate, ano ba?
Ang bukirin, amo ra. Ano, guys, ang dilim. My God, nakakatakot. <laughs> Ano, panlalawigan.
Usaw.
Nawili ka cellphone.
Usa man.
Ba, di pa dya purmi. Mayha ta man dya purmi lagaw. <laughs> Ba, ano ra kada, ano oras? Okay, grabe, duduro ang ano ka. Siot. Yan, guys. Ano to? Dito na kami sa uma namin. Tapya, yara?
Ay, pulgayam. Buti na lang dito sa amin merong kuryente. Salamat sa gobyerno. Kahit napakalayo, eh pinupush pa rin nalagyan ng kuryente dito. Yeah, astig kayo, man. Thank you, thank you.
Salamat sa aking Kiko.
And dito na tayo, dito na sa ano, no? Ano yung kamalig? Tagalog.
Kubo.
Kubo, dito naman sa bahay kubo namin.
Kubo.
Dito na kami sa paroroonan.
Ha.
Sa karuntutan.
Arrive.
Sa gamay nga balay.
So, nandito na kami.
Padlock.
Hahanapin lang namin yung susi nito. Kasi nakalock dito. Ayan siya yung bahay kubo namin dito.
Crime scene.
Ha?
<laughs>
Saan kaya yung ano dito, susi? Tulungan niyo ako maghanap sa ano daw. Susi, saan ka na? Magpakita ka na. Ang dilim na dito sa labas.
Sa.
Diyan na. Hindi makita. Nice. Saan mo?
Hawakan mo.
Hey yo.
Yan. Ano yun? Pangka yun, di ba? Yun. Welcome home. Yeah.
Bullfrog.
Dito na kami, men. Ayan.
Mga vlog yan. Magnanakaw.
Ayan na. Dito na kami sa bahay kubo namin.
Ay ay.
Ayan. Yeah.
Nagura ang charger.
Switch. Pero mas babaw.
Eh, sheme. Another susi. Patas na lagi, abi? Hindi sara naman.
Tingnan mo.
Dito, sara na. Sara lang ra? Ah, dalawa.
Kayo business to open and not house up your dog is biting.
Sige, beng.
Di ko malalapit, be.
It's good, huh?
Ayun, thanks God.
Hello, your dog.
Libuta, libuta. Ayun, bukas siya. Mag-aakyat bahay kami dito. Bahala kayo dyan.
Sa toy. Ano? Medical. Na?
Bahay tayo. Tukurin yung pagkain.
Bukas niya, medical eh. Medical.
Putang ay manok lagi ah. Ayan, try yan.
Para mahugas sana eh, kay daw. Tama, ika duro ang lao tao.
May takas mo dito eh.
<laughs> Paano ba maghugas ng paa? Ganyan ninyo.
No?
Ganyan. Ganyan.
Kaya taway.
Ganyan. Tapos kabila ulit.
Ah, di na na.
Ganyan. Ganyan ninyo.
Kayat na taway. No?
Ha, basta.
Ano to pagbuhat kamalig na?
Kung sino ma-waiting ra na.
Puga, ako karag dara, ikaw ta nag-ano.
Tapos gindiyaan pa gid tana.
Ay, puga gid.
Amo to girinawa iti wala lamang nagsipa lang Purok Tres.
Gunting mo na, gamay lang ang ko.
Tanan-tanan nga tawo nga taga, di ba kung magsipa ba ang mga player sa Purok Tres, tanan-tanan nga mga nanay nga taga babaw puros gid duro.
Gahod na swimming, okay?
Galantaw.
Ano problema bibing yaman?
Te amura tapos paghambal nga tanan nga taga babaw tukad daw, tanan tukad ro agid dati bilin ta sa puros gali taga babaw ang tao. Away do duro ita fans ka taga babaw kita mga sportive ah puta nami guro ang sinini nga misawa na plido na. Ah, puta grabe patira ka lang tanda-tanda bla.
Tanda ra.
Tatanda gid na.
Idol ka ba?
Yan pag-awas, chiliom lang yan. Ano baglawag yan?
Kilala mo ra?
Yeah.
Gaya, dogger na.
Mandok na ka nga mga
Ang ano may ano
Pag-awon mo
kapit ka.
siya may misawan store yung samte ko.
lang aray eh. Ano lang, balik mo lang dayon, hindi la.
Grabe ra ang ano bara ang three brothers na misawon.
Don. Ki, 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 ko na. <laughs>
Tanda, mga tanda ra puta.
Ki, ki, ki.
Grabe ra mo tira stress, grabe pa mo sulod, grabe ang dala bola.
Iyay.
Striker.
<laughs> Agik. Ginagawa mo.
Ha?
Pero nabatian mo ba yung mga huli ka pangka dyan? Mura ka doon na ano ka, ganahan ka. Kung totoo, daraan ko yung nga pangka.
Kom.
Duro pangka sama niya.
Imura. Good man. May pangpangka nabatian mo ang tunog na pero yung tibok ka tagipusoon ko na daro mo nabatian na. Ano man?
Eh, sana all mahal.
Ano man? Tae. <laughs> Baho.
<laughs> Uga kay na para ka una ora man gyapon.
Ito ano nakadlaw mo? Ay, joke-joke naman tayo mga vlog-vlog bay kami ang orang
Ayong amara, hello guys, what's up? Welcome to Marbio.
eh, Pul, ikaw ni Pul, kaya karon bla.
<laughs> Gigi gigi duat wata.
Wala. Shout out gali sa mga patay gutom nga gapamukad-mukad na <laughs> ay
Yes.
<laughs>
puta nagtubang gid. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko.
Sa akin ikaw pa rin ang baby ko, ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko.
Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko.
Sa piling ko ka di namin maalam. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama.
Nandyan ka na, kumaliwanag ang nadarama.
Iyak na buko, masarap ito, Luis Fruta buko, why not?
Yak na buko, sarap ito why not?
Shout out ulit sa manong ko, sa manang ko nga wala tayong anggaran na pagsuporta kanakon. Kamusta ka mo dyan? Salamat sa pagsuporta kanakon, wa tanggan.
Nice.
I love you.
<laughs> Alright, alright.
Ah. Pause, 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 pause. Yo, what's up? <laughs> Dito kami ngayon matutulog sa ano, middle of the forest. Ano na ngaran ka lugar niya?
Farm.
Amazon.
Amazon. <laughs> Andi ang wala na ko Tumarite ke?
Kaya.
Tumarite Vera?
Kaya. Tumarite Farm Forest.
Tumarite. Tapos dito kami matutulog. Tapos nakita niyo din kanina yung dilim sa paligid. Yun, sana ma-enjoy kayo at sana walang mumu o multo dito o walang sino ito na to, ano to?
Kababalaghan na mangyari dito.
Amor.
Nangyari dito, walang amor-amor.
Maria Labo.
Mariala. <laughs> Kasi uso dito yan eh. Mga aswang.
See you next week.
See you next week. Bye-bye. Peace.
Bye.
Sana all.